Kung sulit at masarap na pagkain nga ang usapan, Asyong's Sizzling and Tapsi House, ilagay mo ng number one sa listahan.
Xaxa Daily.
Hi! Hello! For today's video nga, nandito tayo ngayon sa Asyong's Sizzling and Tapsi House. Dito lang yan sa Marilao, Bulacan. Alfresco ang dining setup nila at malawak ang kanilang parking area. Kung mura at quality food ang hanap mo, ay marami kang option dito. May mga solo meals and for sharing. Para sa mga students, don't worry dahil meron ditong busulit meals na for as low as sixty-nine pesos na tulad ng kanilang silog meals, only rice, only soup at only gravy na yan. Kung hindi ka nga makapili ng ulam, meron naman silang dalawahan. Only rice, only soup, only gravy pa rin yan. At kung bitin ka pa rin, mag-trio ulam ka na. Hindi na nga ako nagtataka kung bakit maraming kumakain dito. Bukod sa marami ka ng pagpipilian, ay talaga namang masarap at mabubusolve ka talaga sa mga pagkain dito. Malasa at light ang kanilang sizzling tofu. Manamis-namis naman ang kanilang long silog, perfect kapares ng kanilang spiced vinegar. At hindi tinipid ang bangsilog dito guys, isang buo talaga. Very tasty and crispy. Yung crispy pata nila, sobrang crispy ng balat, tapos yung laman, juicy, malambot, at malasa. Given the chance and resources, ay nako, magpa-franchise talaga ako nito. Ayan lang. Thank you guys for watching. Bye!
Please follow and share. Xaxa Daily.